Marami naglalabasan na larawan ni Belle Mariano ngayon, parang nasa gathering siya. At ayon nga sa kanyang interview na hindi pa rin siya makapaniwala na nakalipat na siya sa kanyang bagong bahay.
Hindi
Dahil sabi nga niya, dati ay parang dinodrawing lang ng kanilang architect at ngayon ay talagang natutulugan na nila. Labis nga nagpapasalamat si Belle sa kanyang mga taga-suporta dahil sa kanila ay nagawa ito. Nagpost nga ang parents ni Donny Pangilinan ay paparating na at malapit nang mapanood ang kanilang podcast. At hiling nga ng mga netizen na sana ay invite nila si Belle Mariano at Donny Pangilinan. Panigurado ay aabangan ng mga tao ito. Dahil marami na talagang nagre-request, ma Tito Boy man, Vice Ganda man, at syempre dito sa podcast ng parents ni Donny ay hiling ng mga netizen, lalo na ang mga fans ng dalawa ay sana ma-interview sila. Dahil may tour sila sa ibang bansa, ang DonBelle kasama sa ASAP ay may meet and greet sila sa August twenty-nine. At syempre abang-abang tayo sa mga sweetness noon ng DonBelle. Kita natin na napaka-busy ng dalawa ngayon pero nagagawa pa rin ng paraan kung paano sila magkita. Walang pagod-pagod sa dalawa, basta pag nagkita ay pagkatapos noon ay full charge na. Makailan nga ay ilang araw silang mag nagkita bago sumabak si Donny sa kanyang training at si Belle naman bago sumabak sa kanyang taping.